Okay, gets. Turo sa atin simula nung tayo'y bata pa na ang pananampalataya ang susi sa kabutihan. Pero totoo ba talaga yun? May 0.1% ng mga Pilipino ay mga humanista, agnostiko at ateista. Sabihin natin nakipagkaibigan ka sa isang tao at sa huli ay nalaman mo na sila ay isang humanista. Ibig sabihin ba masamang tao na itong bagong kaibigan mo? Let's take it back to basics kaya muna. Ano nga ba ang kabutihan? Ayon sa Kristyanismo, ito ay gawin mo sa iba ang gusto mong gawin nila sa'yo. Ayon naman sa Hinduismo, hilingin sa iba kung ano ang gusto mo para sa iyong sarili. Ayon sa Islam, itanggi mo para sa iba ang anumang tatanggihan mo para sa iyong sarili. Maniwala ka't sa hindi, pareho lang ang pinaniniwalaan ng mga humanista. Ang kaibahan, hindi nila binibigyang kredito ang alinmang Diyos para sa kabutihan. Para sa kanila, ang kabutihan ay taglay ng tao, hindi pagmamay-ari ng relihiyon. Kaya masipag sa pagkakawang gawa ang mga humanista upang ipakita na sa huli, tao ang nagpapatupad ng mga pangarap. May pananampalataya man sila o wala. Long story short, huwag tayong mag-atubiling makipagkaibigan sa sino mang tao. Ang importante, naglalayon rin silang gawing mas magandang lugar ang mundo katulad mo.